Ito po ang request nyo, panghandaang lasagna mula sa kawali. Napakasimple pong gawin. Unahin po muna nating lutuin itong ating lasagna noodles. Hindi ko po ginamit lahat ang laman nitong isang box. Halos three-fourth lang po at madami na yon. Ang isang box po kasi ay four hundred fifty grams, so three-fourth lang nun ang ginamit ko. Lutuin niyo po yan according to package instructions. Ito po ay fourteen minutes kong niluto bago ko po hinango at pinatulo yung tubig. Takpan niyo po habang niluluto niyo yung sauce. Yung red sauce naman po, ganire pagluluto ah. Konting mantika lang po ginamit ko, dalawang kutsara lang po. Ground beef, ground pork, kahit ano po gamitin nyo. two hundred twenty-five grams lang po ito. Lulutuin po natin yan ng husto. Para lang wag hindi magkaroon ng kahit kaunting giniling yung ating meat sauce. Ang mahalaga, may lasa po itong sarsang ginagawa natin. Kapag halos luto na po yung ating giniling, timplahan nyo na ha. O ito po, sariwang garlic o garlic powder, kung ano po meron kayo. Dried oregano lang po ang aking gagamiting dried herb. Dahil Pinoy version po, kaya patis ang nilagay ko. Kung asin ang gusto nyo eh, di asin po. Pamintang durog po. Asukal din po dahil ito po ay pang Pinoy na panglasa. Para sa inyo po ito mga kaibigan, na sanay kumain ng pasta na may konting tamis factor. Ito po ang ginamit kong spaghetti sauce ha, nasa bote. Tinodo ko na po yung isang bote, six hundred grams po yun. Kung gusto nyo ng tomato sauce o tomato paste ba, o kahit may tamis anghang na ketchup kayo, okay lang po. Basta lagyan nyo po ng kaunting tubig at nang hindi po matuyo yung meat sauce nyo. Tikman nyo na po at bago nyo patayin ang apoy. Kung ayos na eh, white sauce naman. four tablespoons po ng butter ang unang rikado sa white sauce at tutunawin po natin yan sa katamtamang lakas ng apoy. Dalawang kutsarang harina, all-purpose flour po ang isusunod natin at tutunawin din po natin yan. two cups ng evaporated milk ang ilalagay po natin at titimplahan po natin ng asin, pamintang durog. Pag malapot na po ito, lagyan nyo na po ng konting keso. Cheddar cheese po ang aking ginamit, pero kung anong keso kaya ng budget nyo, yun po ang ilagay nyo. Wag lang po kesong putit, medyo maasim po yun. Patayin na po ang apoy. Ganito po ka-creamy ang ating white sauce, oh. O, luto na po lahat. Buuin na po natin ang ating lasagna. Red sauce po ang unang layer. Isunod nyo na po ang white sauce. Lagyan po natin ng ilang pirasong lasagna noodles. Ulitin po natin. Red sauce, white sauce, tapos ibahin nyo po ang paling ng lasagna noodles opposite ng unang layer para paghiwa nyo po'y buong buo. Apat na beses po natin itong gagawin o kahit lima kung saan aabot ang sarsa nyo. Kung matipid po ang paglalagay nyo ng sauce, talagang mapapakapal nyo ang lasagna nyo. Yung ibabaw po, tatapusin din natin ng red sauce at white sauce, tapos lalagyan po natin ng keso pa. Bukod po sa grated cheddar cheese, pinatungan ko din po ng grated mozzarella cheese. At nilagyan ko po po ng konting dried oregano, konting asin, konting paminta. Tsaka ko po bubuksan ng apoy sa medium heat.
Lulutuin po natin ng tatlong minuto. O ito na po ang itsura. Nagbababol-babol na. Palamigin nyo po sandali bago nyo po hiwain. At makikita nyo, pwedeng pwede pong maglasanya sa kawali. I-like and share nyo naman po ang video ko sa wall nyo para naman ako po ay ganahang mag-post ng mga ganiring simpleng panghandaang ulam. O bukas po, iba naman. Sasarapan din natin at uh, nang magustuhan nyo at ng pamilya nyo. Ayos! Ron Bilaro po!